Prosesyon ngayon ng ating mahal na Birhen dito sa Barangay Emmanuel. At ngayon po ay twenty-four at uh, ng Mayo. Ngayon po ang prosesyon na ito. At uh, ito po at uh, ang mga tao dito sa kalye, sa tabi ng kalye ay naghihintay. At uh, palipad ako ng drone para makita itong prosesyon na ito. At uh, ayan na nga, ang mga tao ay naghihintay na sa tabi ng kalsada. At makita naman natin ang mga makukulay na banderitas dito dahil uh, malapit na ang piyesta. Sa June two na ang piyesta rito. Ayan, at malapit na po ang ating prosesyon. Nandoon na po sa may ibaba doon. Kaya atin na lang silang hihintayin dito na dumaan at nang makita natin kung maraming sumama sa prosesyon. Yan, at na may nagdadaanan pang mga sasakyan. Siyempre hindi naman po nakakaabala sa mga sasakyan yung aming prosesyon dahil uh, pinapalaman po naman po kasi maiksi lang po yung prosesyon eh. Kung mahaba yan, hindi naman makakalusot yung mga sasakyan. Kaya ayan, at uh, nandito na nga sa gilid ang mga tao at ito na, nandito na ang prosesyon. At at atin na nga pong tingnan. Ayan.
Araw-araw kay Maria, kami ay nagdarasal. Si Maria ang ina namin, ibig naming marangal. Kanyang tulong lagi-lagi, kami ay humihiling. Siya'y aming pupurihin tuwing araw at gabi. Kung kami nasa panganib, kay Maria tatakbo. Siya'y aming tatawagin kung lalapit ang tukso. O Maria, Tulungan aming nangabubuhay. Kami ay ipanalangin kung kami mamamatay.
Mo ako.